So yun po mga kalingap, mga kababayan. Muli sa mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon pong araw na ito ay meron po tayong kakapanayamin. At si sir po ay isang residente rin. Residente dito, sir.
Ah, yeah.
Ano po ang pangalan niyo, sir?
Ano si Tutay?
Kayo po ay katutubong
Ano si Tutay?
Tibuli.
Katutubong sa Tibuli.
Tibuli po kayo.
Oh.
Sir, matagal na rin po kayo dito na naninirahan sa lugar na to.
Diyan kami sa kabila.
Sa kabilang bundok pa po.
Oh.
Yung bundok na yan?
Oh, yung bundok na yan.
Kung layo pala ng area po ninyo. Anong barangay po nakakasakop po sa inyo?
Barangay Monkayo.
Ay, barangay Monkayo. Ito po naman po ay Purok Tanda.
Purok Tanda. Okay.
Ang Monkayo, sakop din po ng San Jose. O hindi na po?
Hindi. Sinakop ng Tibuli.
Ah, sakop na po ng Tibuli yan.
At ko ito yun kanila.
South Cotabato.
South Cotabato na po. Yan na pala pinaka-boundary.
Ito ang boundary ng Sanawan na maliit.
Ah, dito pala, dito ang South, North,
Yung creek ko. Oo.
North Cotabato na. So, parang umikot lang pala tayo. Kasi galing din po kami ng ano, ng Cotabato din. Doon po kami talaga nakatira. Pero yung kaya lang kami napadpad dito, dahil yung anak namin dito po nag-aral sa ano, sa South Cotabato, sa Katangawan. So pag itong araw pala, wala palang halos katao-tao na, sir.
Oh. Oh. Sa sunod araw, pupunta ka doon sa amin.
Sige sir, pagka napunta po ako doon sa inyo.
Para makitaan mo yung sa ang sitwasyon ng mga tao diyan.
Sitwasyon.
Opo. At kasama rin po natin si Sir Bantilan. Yan, isang kaibigan po natin. <laughs>
Ito si Sir.
Pero magpunta tayo doon, wala nang motor, lakad na.
Alakad na lang po tayo. Okay, sige sir.
Mga 30 minutes.
Okay sir.
Ano problem pag may ano lang, may time din tayo. May time
Strike anywhere naman tayo sir eh.
Mga tungang oras galing ka rito, dating ka doon.
kalahating oras.
Kalating oras ang bagtas po.
Eh, back and forth, mga almost
Para
Isang oras. Oh.
usang oras <laughs> back and forth.
<laughs> Depende pa po sa bilis ng lakad.
depende sa lakad mo, kung aptik ang lakad mo, dali ka magdating.
Oo.
Isa din ito sa ating parents dito sa Tanda. Yung mga anak nila doon sa Kling, dito sila nag-aaral sa Tanda Elementary School.
Doon sila dyan, no? Nag-sila.
Dito pa.
So ito sila mga parents natin,
Opo.
hanggang ngayon, nandyan pa rin nilang mga anak.
Ang layo pala nilalakaran sir ng mga estudyante.
Oo.
Oo.
Kay anad sila maglakad.
Oo.
Saludo ako sa mga estudyante nga masipag mag-aral. Kahit na ganong kalayo, para sa kagustuhan nila makapagtapos ay talagang nagsisikap talaga sila. Opo.
Isa din siya, isa din sa ating ano ito, mabait na kaibigan at
Leban sa itu selman nagit le nol di graduate muna estudyante sa tu.
mm,
School di FI.
oh, GF.
Balakayan dun pulis tu lon.
Oh, pero nandoon na siya.
Ini nandoon.
At least nandoon na sa city yung dating mga estudyante natin dito.
Estudyante.
Doon na sila nag-aaral.
Opo.
Ang problema malaki yung binayad.
Oo.
Normal yan.
Habang ano, sa boarding house pa, panggastos pa nila pang araw-araw, mga project, kung ano pa ang kailangan nila sa school.
Oh.
Yun.
Isang tech exam tag 3,000.
College na po yun.
Oh, college. Mag-aral sa pulis.
Ay, opo. Criminology.
Oh. Kung kaya niya, salamat. Kung hindi niya kaya,
Oo.
Oo.
Pero dapat kakayanin niya.
kailangan kakayan.
Kay, para ano yan sa atin.
Oo.
<coughs> Proud din tayo na may katutubo tayo na nakapagtapos din.
Yes po. Opo, pride niyan ng mga...
Oo. Kahit kami na mga guro, proud natin yan na may estudyante natin dati dito na makapagtapos siya ng pulis.
Opo.
O di, proud parents, proud teacher, proud community ng
Oo. Tangay niya po lahat.
yan.
Tsaka pagka nakagraduate po sila, lalo na't mga gaya po ninyo, matik po yun. Basta makapasa lang po sila sa ano, sa exam, sa board exam.
Bigyan man tayo ng privilege ng ating gobyerno, ng ating pamahalaan.
Opo. Opo. Yun ang kagandahan po. Maganda po dito sa lugar po nila, lamig.
May araw na umakyat ka diyan, may bahay diyan, no?
Oh, malamig din ito.
Sa taas ng bundok.
Mga ilang minuto po kaya nating akitin yan kung sakali.
<laughs> Mataas din yan.
Mga
Mataas yan, sir.
Akala mo yan malapit,
oras na yan.
<laughs> Akala natin malapit lang matig.
pero you take mga
Sa oras na yan, no? Nandyan sa.
30 minutes din yan.
30, it takes 30 minutes.
<laughs>
Tignan niyo po mga kababayan, puntahan po natin yung bundok.
Tingnan mo lang yan. <laughs> Malapit yan, pero
Nakakatuwa nga lang po dito mga kaibigan. Andito po tayo sa South Cotabato. Pero pagtawid natin dyan sa bundok na yan, North Cotabato na. Yun ang pinaka-boundary. At may ibang village pa daw doon, pero ano na po eh, North Cotabato na po nakakasakop. Bali ang pong bundok na yan, yan ang pinaka-boundary. So wala pong tao dito, nakalock po yung mga pintuan po nila.
Kaya halos wala pong katao-tao dito ngayon sa area po nila. So siguro po babalikan po natin ito ang area na to sa mga susunod po ng mga araw. At marami po tayong makikita dito mga deserving, gaya po nitong bahay na ito. Yan.
Pero walang tao dito kaya nandoon sila sa farm nila.
Pero walang tao. Nasa bukid po sila. Tsaka ito po, tingnan niyo po. Ganun po sila kasisipag magtrabaho po ng mga kapatid po nating mga katutubo. Yan, gaya po nito. Deserving po ito na matulungan. Nga lang po, nakasarado po yung pintuan po nila. Yan. Oh, wala pong tao. Tsaka ito po. Yan. Nasa mga kani-kanilang trabaho sa sakahan or ano man. Kasi gaya po halimbawa may nagpapalinis po sa kanila, ando doon po sila. So yun po mga kalingap, at babalik po kami sa mga susunod na araw. At hanggang dito lang ating vlog at ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.